Hi guys! Welcome back to my channel. So nagsalita na nga, totoong nagsalita na si Maris Racal tungkol sa issue nilang dalawa ni Anthony Jennings, yung inexpose ng ex-girlfriend ni Anthony na si Jam Villanueva. At ito na nga, nag-iiyak si Maris sa kanyang pagsasalita na whenever I go, wherever I go, feeling niya daw parang babae siyang nakahubad sa tingin ng mga tao. Di niya alam kung saan siya pupunta kasi ay nafe-feel niya embarrassed daw siya. So ano nga ba ang totoo, Maris? Aaminin mo ba na totoo ang mga in-expose ni Jam Villanueva? At kailan naman kaya magsasalita itong si Anthony Jennings para dependehan itong si Maris Racal? Nakakaawa si Maris, pero iyan, careful, careful na sa mga text screenshot na sinisend natin. Totoo nga ba ang pag-expose sa kanya ni Jam Villanueva? Ba't siya apektado? Pero talagang nakakaawa ngayon ang sitwasyon ni Maris. Marami ng mga endorsement daw ang talagang hindi na itinuloy ang pagpapa-endorse kay Maris. Nakakaawa naman. So yan lang po sa ating update.